Hi guys, good morning. For today's video, despedida ng aking ate. Sa February 17 kasi babalik na sa Guam, guys. Kaya naisipan ng aking pamangkin na isabay na lang yung gender reveal ng kanyang apo para makasama nila yung kanyang mama. Guys, sama-sama natin na alamin kung ano ba talaga, boy or girl. At syempre guys, pinapunta ko rin yung aking mga pamangkin and yung aking mga apo and yung aking hipag para makasama naman namin sila dito sa gagawin namin na konting party-party lang. So ayun guys, ang binoto ko ay babae. So sana tama ako.
Lord God, maraming salamat po sa araw na ito at binigyan niyo po kami ng magandang weather today. And also maraming salamat po dahil po lahat po nakapunta ng maayos at in health condition. Pray lang po sana namin na sana maging mas maayos po yung event na aming gagawin ngayon, gender reveal ni Kuya Alvin at ni Ate Cha. Yun lang po. Maraming maraming salamat po and God bless to all. Thank you. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Holy Spirit. Amen.
Baby girl!
Habaan mo yan! Habaan mo yan! Habaan mo talaga yan! Para manalo tayo na! Susuntukin kita!
Silent, go!
Baby boy! Nakuha yung technique ko! Naku, nakuha yung technique ko. Wala, talo na ako.
Last nanalo, oh. Di ano.
40.
Ayun, ayun din, Michael. Wala, nakuha talaga yung ano ko, technique ko. Wala na.
Yeah, ready, get set, go!
Baby boy.
Labas ko na to?
Oy, tita, nandito na ako, tita.
Hello. Wala, wala, Richard.
Ako yan.
Richard.
Oo.
Hello. Hello. Hello, hello. Ah, may sinasabi mama ko.
Five, count. Lahat po tayo. Ready? One, two, three. Go!
Akala ko talaga babae, pero babae.
Kami pa naman naka
Dito. Kuha ka. Isa lang. Sige. Bunot ka na lang dyan. Maganda. Bahala ka na. Bahala ka na. $5 na. $5.
Baba! Baba!
Okay. Oh, sino? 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 $5. $5 si Richard! Para, bigyan mo, bigyan mo sana, ano, $5. Oh, video, video, $1. Yo! Thank you. Ako bunot. Oh, pikit ka muna, pikit ka muna. Sa kabila ka naman bumunot para fair naman.
Sa boy naman, sa boy.
Kaya, in-expect niya, wala na, ha?
Ayan, ah.
Okay, go.
oh, Hindi yan, hindi yan.
Sa baba daw, sa baba! Sa baba daw, sa baba! Sa baba! Sa baba! Sa baba! Sino yan? Si Kai, wala si Kai dito. Ah, sige, si magkano lang, si ano lang ito. Ayun ba, bigyan mo sa kanya, wala si Kai dito.
Parang di ba bibigyan?
Get set, go, ayan.
Ate siya,
Oh, 500 na, 500, ha? Pagka sila, sila, yan. Yan, yan, mo.
Wag na, wag na, wag na. Yan, yan, yan,
Ayan.
Yan, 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 yan. Baba, baba.
Si Des, si Des, si Des, oh, 500 Des, ano, no? Puta, may pang-grab na yan.
Wala na akong pag-asa. Wala talaga.
Wala na. 500, wala na, wala na 500. 500, ubos na ba tayo?
So, ayun guys, mali ang aking hula. Ang nilagay ko kasi eh, girl, eh, boy pala. So, hanggang dito na lang ang aking video guys, and thank you for watching.